Si Kathryn Bernardo ay nagpost ng kanyang kaibig-ibig na larawan. Caption, "Kaartehan." Kamakailan ay nagbahagi si Kathryn Bernardo ng isang cute na larawan ng kanyang Instagram stories. Ito ang kanyang selfie picture na tinawag niyang kaartehan. Ang kapamilya actress captioned her post with, "This IG story is for my kaartehan at 11:15 p.m." Dati, nagbahagi rin si Kathryn Bernardo ng magagandang larawan kung saan umani ito ng iba't ibang reaksyon ng mga netizens at kanyang tagahanga. Kamakailan lang, nagbahagi si Kathryn Bernardo ng cute na selfie ng kanyang Instagram stories. Ang larawan ay tinawag niyang kaartehan, ay mabilis na nakakuha ng atensyon ng kanyang mga tagasunod. She posted the selfie late at night, captioning it, "This IG stories is for my kaartehan at 11:15 p.m." Ang relatable niyang post na ito ay hindi napapansin. Bukod rito, hindi ito ang unang pagkakataon na napahanga ni Kathryn ang kanyang mga tagasunod at mga netizens sa kanyang mga cute at magagandang larawan. Noong nakaraang taon, nagbahagi rin siya ng mga kanyang nakamamanghang larawan kung saan ipinamalas niya ang kanyang mga bagong orange na buhok. Ang mga post na ito ay nakakatanggap ng maraming pagmamahal at papuri mula sa kanyang mga tagahanga at mga netizens pati na rin sa kanyang mga tagasunod. Si Kathryn Bernardo ay isa sa pinakasikat at kinikilalang Filipina na artista sa pelikula at telebisyon. Siya ay itinuturing na isa sa pinakamatagumpay na celebrity dahil sa kanyang mga blockbuster na pelikula. Isa siya sa may hawak na pinakamataas na kita sa pelikulang Filipino sa lahat ng panahon. Hello, Love, Goodbye, ito rin ang naging pinakamataas na kita na pelikulang Pilipino sa Middle East, Australia at North America. Sa nakaraang ulat, gumawa ng mga headline si Kathryn Bernardo nang makuha niya ang kanyang unang FAMAS Best Actress Award. Hindi maitago ng aktres ang kanyang kasiyahan dahil kamakailan ay nagpost siya tungkol dito sa kanyang Instagram feed. Nilagyan niya ng caption ang kanyang post na EVGG. Ang baby natin ay isang proyektong malapit sa puso ko. Naging viral ang kanyang bagong post at nakatanggap din ng mga nakakaantig na komento mula sa mga netizens, pati na rin sa mga kapwa niya celebrities. Nauna na rito, ibinunyag ni Kathryn Bernardo na bumisita siya kamakailan sa 01 Salon. Sinubukan ng aktres ang isang mas maitim na kulay ng buhok kaysa sa kanyang karaniwang lilim. Ibinahagi niya ang mga clip ng kanyang karanasan sa salon sa Instagram na nagpapakita sa staff ng maingat na pagkulay ng kanyang buhok. Ipinahayag ni Kathryn Bernardo ang kanyang kasiyahan at pasasalamat sa salon para sa kanilang layaw Sa comment section ng video, pinuri ng netizens ang bagong itsura ni Kathryn Bernardo. Nag-viral ang post niya at that time.